Okay ka lang? Normal ba yung ninakaw ng mga tao mo dyan? Ang flood control fund.
Oh shit, not good.
Kumusta ka? Gwapa na din. Okay? Okay lang na? Ha? 67 na ang lola niyo. Oh. Diba? Kailangan kung tayong mapaimbiyerna sa mga kawatan na yan, wrinkles.
Tuod 500.
Ay. Thank you, Richard. Anak, for the compliment. Wala nga akong foundation, oh. Wala. Wala akong, walang botox. Oh. Importante lang, mga anak, huwag mag-drugs. <laughs> Kasi pag nagko-cocaine ka, talagang kukurinot ang mukha mo. Iingitim mata mo. Tapos, siyempre, yung jaw mo, gagalaw-galaw, oh. Pag nagko-cocaine ka, yan. Importante. Importante talaga. Ay, no to drugs tayo. At saka no to corruption. Yan. Mga taong yan na mga corrupt sa gobyerno, may akala nila habang buhay, okay lang kayo. Okay lang talaga, ha? Pati mga mistress nyo, renta sa condo, kotse ng mistress nyo, driver niya, o staff na, abay, yung binabahay nyo, sina-charge, binabahay nyo, lalaki man o babae. Ay, tsaka charge po yan sa taong bayan. Ang ginagawa niyo, masama po yan. Ilan ba nanonood? Ay, 1.K. 1.1 thousand na ang nanonood ngayon. Kaya, yung mga kontraktor na yan na naging party list representative, ay sana po ipatawag na ni Senator Marcoleta ng Blue Ribbon Committee ang lahat ng kontraktor ng flood control. Di po ba? At ang DPWH secretary ay patawag din. Diba? Kasi sawang-sawa na po talaga tayo. Kakatiis-tiis ng bahang ito. Tapos sabihan pa tayo ni BBM na BBM na normal na yan ang baha ngayon, tanggapin nyo na. Maglutang-lutang na lang kayo dyan. Normal yan. Dahil climate change yan eh. Di na natin mababago yan. Oh, okay ka lang. Normal ba yung ninakaw ng mga tao mo dyan? Ang flood control fund. Oh, 40% daw kickback eh. Sabi ni Mayor Magalong. Ah.